Driving tips turned life lessons. Drive defensively, not aggressively. Protect yourself, don't prove yourself. Hindi mo kailangan patunayan kung sino ang mas magaling. Ang mahalaga, umuwi kang ligtas. Tulad ng kwento ni Arman, isang paalala kung bakit mas mahalagang mag-ingat kaysa magpaligsahan. Si Arman, laging mainit ang ulo sa kalsada. Kapag may biglang sumingit, agad siyang bumabawi. Kapag may um-overtake, pinipigilan niya. Para sa kanya, pride ang nakataya sa bawat kanto. Isang gabi, dahil sa init ng ulo, muntik na siyang makasagasa matapos niyang habulin ang isang motor na sumingit sa kanya. Doon niya napagtanto, sa kalsada, walang panalo sa pikon. Ang tunay na panalo, yung marunong umiwas sa gulo. Sa buhay, ganun din. Hindi mo kailangan patunayan ang sarili sa bawat taong humahamon. Minsan, ang pag-iwas ay hindi kahinaan, kundi karunungan. Protect yourself, don't prove yourself. Sa huli, ang pinakamagandang biyahe ay yung ligtas kang nakarating. Kalmado, buo, at marunong nang magpatawad. Mga paalalang hindi lang para sa daan, kundi para rin sa buhay. Mula sa National Road Safety Alliance.